Wait lang! Linggo-linggo ka ba nagpapa-OB dahil mayat maya ka na lang nagkakaroon ng UTI? Naniniwala ka ba sa organic? Kasi akala natin, mga gamot lang ang nakakatanggal sa mga common na sakit sa ating mga pechay. Alam niyo ba, itong ating Yani Soap, Yani Oil at ang ating Yani Steam, lahat sila ay organic. Kaya-kaya niyan tanggalin ang mga common na sakit sa mga pechay natin, katulad ng mga UTI, yeast infection, unusual discharge, or kung mabilis bumaho ang mga puwerta natin at lagi nilang nangangati. Saan ka ba makakakita na hindi naman siya gamot? Magsasabon ka lang ng pechay mo, maglalagay ka lang ng Yani Oil sa pechay mo, or magsusuob ka lang, tapos ang problema mo sa iyong pechay. Kaya kung naniniwala ka sa organic, hindi ka nagkamali na pinanood mo ang ating video. Ay wait, may nakalimutan rin pala akong sabihin ha. Kahit na yung mga sakit natin sa matris natin, katulad po ng mga myoma, PCOS, cancer sa matres, pagdurugo sa matres, may maliliit na bukol sa matres, may mga buwa, may mga binat, o mababa ang matres. Habang nagpapagaling ka o umiinom ng gamot, sabayan mo ng ating Yani Suob, guys, para mas mabilis pong gumaling yung mga sakit natin sa mga matres natin.